Alamin naman natin ang sitwasyon ngayon sa lalawigan ng Davao at nasa linya ng telepono ngayon ang aming kasamang uh, si Vicky de Guzman ng P T V Davao. Vicky, magandang umaga sa iyo. Vicky?
Magandang umaga.
Ah, kamusta na ang sitwasyon sa Davao?
Magandang umaga mula sa Mula sa PAGASA Davao, sinasabi ng Davao City ay nakaranas lamang na fifty kilometers per hour na lakas ng hangin na may dalang pagulan. Kag- Kagabi pa itong pag-ulan at hanggang ngayon ay hindi pa tumitigil. Pero ang pag-ulan na ito hindi naman gaanong malakas sa Davao City. Dagdag pa sa PAGASA as of alas otso itong umaga, namataan na si Pablo sa Compostela Valley o eight kilometers southeast ng Banay-Banay, Bukidnon. At napanatili raw nito ang lakas na one hundred seventy-five kilometers per hour. Dagdag pa, ang pag-ulan na ito sa Davao City ay hindi umanong inaasahang magtagal hanggang bukas. Kanselado naman ang klase mula preschool, kindergarten, elementary at high school, parehong public at private schools sa Davao City. Ito ay dineklara ng mayor ng Davao City na si Mayor Sara Duterte kaninang alas kwatro ng madaling araw. Samantala, sa Rehiyon trese naman sa Caraga Region, kanselado rin ang klase sa lahat ng antas, kabilang nasa graduate schools. Kanselado rin ang mga trabaho sa lahat ng governor, government offices sa Butuan City, effective ngayong araw na idineklara ng mayor nito na si Mayor Ferdinand Amante. Samantala sa Davao del Norte, Norte, patuloy naman din nagmamonitor ang munisipalidad ng Carmen sa mga pangunahin ng malalaking ilog nito at may advisory na umano sila sa kanilang mga barangay. Ayon naman kay Governor Arturo Uy sa Compostela Valley, may tulay umano na naputol doon, ngunit hindi pa niya ito na-validate. At ang mga apektadong lugar, ayon sa kanya, ay ang New Bataan, Compostela Valley, Maragusan, Mabini at Nabunturan. Ayon din sa kanya, first time daw nilang nakaranas ng ganitong klaseng malakas at hagupit na ulan at hangin. Noong Sabado, matatandaan na pinalikas na ang mga minero sa dahil delikado na raw ito para sa kanila para magtrabaho. Hindi pa nila na-validate ang pinsalang dala ng, at, at ng bagyo ang Pablo at ang casualties nito. Samantala, ang buong Davao del Norte naman ay wala ng kuryente simula pa nitong alas sais ng umaga dahil pinutol na umano ito ng Daneco dahil sa sitwasyon nila doon. At, uh, at, at hindi pa umano nila ito na ibabalik hanggang ngayon dahil sa takot sa dala ng Bagyong Pablo. Para sa Telebisyon ng Bayan, Vicky de Guzman.
Maraming salamat, Vicky de Guzman ng P T V Davao. Samantala, halos apatnapu't dalawang libong individual ang apektado na ng pananalasa ng Bagyong Pablo sa apat na rehiyon sa bansa. Ayon kay N D R R M C Executive Director Benito Ramos, nagpatupad na sila ng preemptive evacuation kahapon at inilikas na ang mga apektadong residente ng Regions eight, ten, eleven at thirteen sa mas ligtas na lugar. Sa ngayon, wala pa umanong naitatalang casualty o nasugatan o nawawala sa paghagupit ni Pablo. Sa Banganga, Davao Oriental na tinamaan ni Pablo ngayong umaga, malakas umano ang pag-ulan at may ilang lugar na nawalan ng kuryente. Pero Pagbaha at maayos pa ang linya ng komunikasyon. Tiniyak naman ni Ramos na patuloy ang paghahanda ng mga otoridad sa inaasahang pagdaan ni Pablo sa Agusan del Sur, Compostela Valley, Bukidnon at Misamis Oriental, kabilang na ang Cagayan de Oro at Iligan na matinding sinalanta noon ng Bagyong Sendong.